Maraming aplikante ang nagtataka kung bakit hindi sila napapansin o natatawagan kahit kompleto naman ang requirements. Narito ang mga listahan ng mga mali o hindi alam ng iba kung bakit hindi napapansin ang cruise ship application. Number 1, hindi maayos ang resume, luma o generic format. Recruiters spend only 6 to 10 seconds scanning a resume. Luma na ang format, hindi naka-highlight ang experience o training, walang job-specific keywords, walang clear photo o outdated details. Dapat ayusin mo ito, gumamit ng modern one-page resume na may malinaw na position na ina-applyan at summary ng skills mo. Number 2, wrong or generic email subject. Halimbawa, "Application po" o "Resume ko." Hindi ito specific kaya hindi mabubuksan kaagad. Nahahalo sa spam o naiiwan sa inbox. Dapat ang gamitin mo, for example, mag-a-apply ka ng assistant waiter. Dapat ito ang gamitin mo. Application for assistant waiter. Kasama na rin ang full name mo. Number 3, hindi nakakabit ang tamang dokumento. Maraming nagsisend ng email na kulang ang files, walang training certificate, walang certificate of employment. Always attach this training certificate, seaman's book, passport, COE. Number 4, hindi nasusunod ng agency instruction. Hindi nagsusunod ng agency instruction. Halimbawa, hindi binasa ang instruction sa website, hindi nag-register sa portal, nag-email kahit may online form. Always follow instruction, mga kamarino. Kung sabi ng agency ay mag-register muna online, gawin mo muna bago ka mag-email or tumawag. Number 5, too many application without focus. Apply sa 10 positions at the same time sa iisang agency. Dapat ang gawin mo, apply to only one to two related position per agency para credible at focus ang application mo. Number 6, hindi consistent ang info sa resume at documents. Magkaibang birth date, pangalan o position sa resume at certificate of employment. Laging pare-pareho ang info sa lahat ng documents mo. Dapat yun yung gawin mo. Dapat pare-parehas ang information sa lahat ng documents mo. Number 7, no follow-up or poor communication. Iba, pagkatapos mag-email, hindi na nag-follow up o kaya hindi na sinasagot ang tawag ng agency. Dapat follow up professionally after 1 to 2 weeks at laging i-check ang email at phone. Number 8, no professional online presence. Wala sa LinkedIn o Facebook groups ng seafarers o kaya ang profile ay may negative content o meme lang. Dapat join professional groups and update your profile. Facebook, LinkedIn. Minsan doon nila na Or minsan doon din sila nagkahanap ng candidates. Number 9, bad online or interview impression. Halimbawa, walang proper attire sa video interview, di marunong mag-English, may attitude problem. Dapat mag-practice ng basic English, good grooming at positive attitude. Number 10, hindi sinasabing ex-abroad or may experience na. Maraming nag apply pero hindi nila nilalagay sa resume o email na may land-based o overseas experience sila. Dapat i-highlight mo ito. Kung sakaling former kitchen crew in Jollibee with 3 years experience ka, dapat ilagay mo yon. O kaya work as hotel housekeeping staff for 2 years kung sakaling nagtrabaho ka sa housekeeping. In summary, mga kamarino, para mapansin ka dapat maayos at updated ang resume mo, specific ang email subject, complete ang documents mo, sumunod sa instruction ng agency, mag-follow up professionally, i-highlight ang work experience mo. So, yun lamang, mga kamarino. God bless and good luck sa pag-apply.